Dapat makilala mo ako. Ako po yung anak niyo. Ikaw yung tatay ko.
Yung sinasabi ni Gordon na anak ko, kay Julia, nasa pabrika.
Eh di dapat matuwa ka.
Anong matutuwa?
Yung batang yon, napapakinabangan na. At mapapakinabangan mo pa.
Ayokong ini-involve mo ang anak ko sa mga kalokohan ninyo, sa mga problema ninyo.
Hindi ko naman po mapipigilan si Zack kung talagang nagmamalasakit siya kay Maricel.
Di gawan mo ng paraan. Depende na lang na kung gusto mo pati ako magsampa ng kaso dahil sa panggugulo ninyo.
Gusto niyo po i-drive ko kayo sa presinto?
Kaya kong pumunta sa presinto mag-isa.
May nagawa po ba akong mali?
Mali yung tumulong ka pang maghanap kay Maricel.
Alam mo ba na may mga subjects kang binagsak sa finals natin?
May mga binagsak ka sa exams? Ano, is this still about that girl, Maricel? Hindi kita pinapag-aral para lang mabaliw sa isang babae, ha? Ano, Zack, saan ka na naman tatakbo, ha? Sa tatay ni Maricel. Sinasabi ko sa'yo, isusuka ka rin ng mga yon.
Mami, nakikita mo ba ang mga cute na cute na mga batang to? Sila yung mga anak ko dito.
Ito po ang Papa Julio namin. Dati po, masungit siya. Pero po, pinabait po siya ni Mama Sel. Bagay po sila, di ba?
Anong kaguluhan to?
May sungay yata to ng kalabaw eh. Hindi talaga mabali-bali.
Chang! Baka makalimutan ko na magkadugo tayo!
Matagal mo nang kinalimutan na kadugo mo ko magmula nang nahumaling ka sa babaeng yan. Parang kailangang ipaalala ko ulit sa'yo kung ano ang batas dito.
Tama na.
Maricel, ako to.
Julio. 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 Julio.
Maricel, sorry, sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Patawarin mo ako, sorry. Sorry, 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 sorry. Sorry. Hindi, hindi. Hindi kita iiwan. Dito ako. Dito ako. Sorry. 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 Sorry, hindi kita maipagtanggol Kay Chang. Sorry.
Huwag mo akong iiwan.
Dito lang ako. Hindi kita iiwan.
Tito Gordon. Tito Gordon, saglit lang po. Bakit po ba bigla kayong umiiwas sa akin? Ano po bang nagawa kong kasalanan?
Gusto mo ba talaga malaman?
Efren, you and I both know na naging mabuting anak sa atin si Zack. It's just that may problema yung tao. Sana naman intindihin natin, di ba?
I can't take this anymore. Kailangan itigil niya na yung kalokohan niyang yan, ha?
Dad, bakit naman po ganun? Sinabihan mo si Tito Gordon na bawalan akong tumulong sa kanila?
Yeah, that's right.
Inaamin ko. Naging pabaya ako sa pag-aaral ko. Ang laki ng kasalanan ko sa inyo ni Mami. Pero babawi naman ako eh. Huwag niyo lang pagbawalan sa gusto kong gawin. Mahalaga sa akin si Maricel eh.
Mahalaga. Yun, mas mahalaga pa sa future mo, ha? Is that it?
Anak, kapakanan mo ang iniisip namin ng daddy mo.
Alam ko naman po eh. Hindi ko rin naman talaga intensyon na sirain yung sarili ko. I promise na hindi ko bibiguin yung mga expectations nyo. Pero hindi ko rin kayang biguin si Maricel.
Gising! Bangon! Bilis! Hoy! Nakikita niyo yan, ha? Yung mga pinagkalatan niyo yan? Yan? Hoy, linisin niyo yan! Bilisan niyo rin dahil marami pa kayong trabaho, ha? Ang bagal eh! Kilos!
Bilib din ako sa'yo, Julio, no? Sa totoo lang, hanga ako sa'yo. Isa kang matigas na tao. Pero dahil sa babaeng yan, lumalambot ka.
Chang, susundin ko pa rin kayo pero pakiusap. Tama na pananakit kay Maricel.
Hindi mo ko mauutusan.
Ikaw pala si Maricel. Balita ko, palaban ka raw. Tingnan natin!
Ay nako, Ma'am Sabrina. Pasaway ho talaga ang babaeng yan. Kaya tuloy yung ibang bata rito naiimpluwensyahan. Nagkakaroon ng sungay.
Bumalik na kayo sa trabaho! Bilis!
Kagabi nga lang ho, ma'am. Nagkampihan niya mga yan. At si Maricel ang pasimuno.
Si Robert na ang bahala.
Yes, ma'am.
May kalalagyan ng mga yan. Lumalakas pala talaga ang loob ng mga bata dito dahil sa Maricel na yan. Dapat alisin na siya dito. Presyohan mo na mataas. Malaki kikitain natin sa kanya, lalo na pag natuwa ang kliyente.
Mama Sel, gusto mo po kami na lang po gumawa niyan?
You should rest. Oo nga. Kami na lang kaya gumawa niyan.
Salamat. Pero kaya ko na to.
Balik sa trabaho! Balik, balik! Ikaw pa! Hoy! Huwag kang mag-inarte dyan, ha? Huwag kang paawa effect kasi kulang pa yan. Trabaho ka! Ano?
Mama Sel, narinig ko si Ma'am Sabrina kanina.
Ano yun?
May balak silang gawin sa'yo.
Ano?
Sinabi ko bang huminto kayo? Magtrabaho kayo. Kilos! Magandang bata.
Bitawan mo ako, bastos!
Ano, ayaw mo? Natakot ka? Gusto mo tuluyan kita? Ha?
Napakasama mo talaga!
Iniisip mo pa rin ba na ako ang tatay mo?
Ang nakilala kong tatay, mabuting tao. Hindi kriminal katulad mo! Halika nga dito, halika! Ano sinasabi mo? Ano sinasabi mo? May sinasabi ka? May sinasabi ka? Ha?
Tama na, tama na.
Sumagot ka! Tumayo ka dyan! Ano, ha? Nagkamali ako na itinuring kitang ama ko! Walang magulang na kayang gawin to sa anak niya!
Unahin na natin isang yan. Papatok sa matandang parokyano yan.
Po!
Unahin natin yan.
Huwag naman po! Maawa kayo sa kanya! Ang sinasama niyo!
Bakit? Gusto mo ikaw? Hindi pa ako tapos sa inyo, ah. Ano ka na? Balik kayo sa trabaho! Balik!
Lumalaganap na naman ang white slavery sa Kamaynilaan. Isang bugaw na di umano'y nakilala lamang sa pangalang Leo ang nagbubugaw ng mga biktimang menor de edad sa mga parokyanong foreigner. Kasalukuyang pinaghahanap na ng mga otoridad ang naturang bugaw. Ako po si Jocelyn Pasco, nag-uulat.
Napakawalang hiya talaga ng mga to. Mga batang walang kamalay-malay, binibiktima. Dapat sa mga yan, binibitay.
Mami, Ninong, pasok na po ako.
Sandali lang. Ihahatid na kita. Pagkatapos mamaya, paglabasan na ninyo, susunduin din kita.
Sweet naman ng mommy ko.
Pero bakit po?
Basta, mahirap na. Ha? Halika na. Gordon, ihatid ko na muna ito.
Opo, no. Bye po.
May balak silang masama sa atin. Natatakot ako. Ayoko maulit yung nangyari sa ate ko.
Okay, sige. Sige, kopya, kopya. Yung foreigner, ang mas kursunada yung matanda. Ha?
May budget pa tayo niyan.
Oh. Paalam ka na sa ate mo.
Sa'yo dadalhin ate ko! Bitawan niyo
Dalhin niyo na yan doon! Ano to? Dalhin niyo na yan doon! Dali! Alam mo saan? Alam mo saan? Langit. Alam mo na sa ate. Hoy! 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 Tama na yan! Tama na!
Ate! Bitiwan niyo ako, ate!
Tama na yan! Tama na! Pasok mo na ito sa loob! Gusto mo?
Ate! Pinatay na lang ang ate ko eh! Hindi na sila na!
Naalipin nila tayo dito at wala tayong magawa kundi sumunod sa kanila. Pero iba na to, Julio. Masama na yung iniisip nila sa atin. Hindi na ako papayag.
Kailangan ko na yung maitakas. Nakausap ko na rin yung mga bata.
Kaya ba nila?
Kakayanin daw nila. Gustong-gusto na rin nila makaalis dito.
Julio, kung hindi tayo kikilos agad, makukuha nila si Peewee. Pwede nilang isunod kahit sino sa amin dito. Natatakot ako, Julio. Paano pag nahuli tayo?
Maricel, pagtatanggol ko kayo. Hindi madali itong gagawin natin pero susugal tayo.
Gagawan ko ng paraan na wala ang bantay sa main entrance sa may driveway. Salubungin niyo ako dun. Basta magsama-sama na kayong lahat at huwag kayong maingay. Dapat makaalis kayo bago dumating si Boss Bert. Magpapaiwan ako para sigurado lahat kayo ay makatakas.
Julio? Oh, anong ginagawa mo dyan? Asan si Bogart? Ha? Ba't nakabukas to? Asan si Bogart?
At siyang kasi nagsabi sa akin si Bogart kaya nandito ako ngayon, ako nagbabantay. Sa kabalita ko, parating si Boss Bert eh.
Ay, nako. Saan na naman nagpunta kaya si Bogart, no?
Si Boss Bert.
Boss, magandang gabi ho.
Kumusta kayo dito?
Boss, ayos na ayos ho.
Yung mga bata?
Boss, sinigurado ko na rin na nagpapahinga na sila.
Mabuti naman kung gano'n. Julio.
Yes, boss.
May papatrabaho ko sa'yo bukas. Kunin mo yung mga supplies para maisabay natin sa shipments.
Areglado, boss.
Kaloy, kayong dalawa sumunod kayo sa akin.
Lumabas muna kayong dalawa. Dating gawin. Sisiksik natin to sa mga manika na pang-export. Darating na mga connection natin sa isang linggo. Kailangan maghanda kayo.
Okay po, boss.
Lintik na. Bigla na lang may checkpoint dito.
Oo, yari tayo nito, Julio. Wala pa naman tayong plaka. Pagdududahan tayo sigurado nito.
Basta mo na, Noy.
Alpha Base, Alpha Base. Padala kayo ng responder rito. Oh. May kainay na lang truck dito, dalawang sakay. Ngayon na.
Mga bata, huwag naman kayo malungkot. Tumatiming lang yung Kuya Julio niyo. Makakatakas pa rin tayo.
How? And when?
Baka nga pagpatay na tayo.
Ayoko mamatay, kuya. Nakikita pa natin si nanay, di ba?
Si Pag-asa. Na-traffic na yata eh. Di pa bumabalik eh.
Makinig kayo sa akin. Walang makukuha sa atin. At lalong walang mamamatay. Kita niyo naman, di ba? Nakatayo pa rin tayo. Kahit anong pagpaparusa nila, nakaya natin. Kaya lalaban tayo. Tandaan niyo, hindi ko kayo pababayaan. Sama-sama tayo.
Boss.
Pwede ba kang imbitang bumaba?
Sige ho.
Peewee! Halika.
Teka, anong gagawin niyo sa kanya?
Pakialam mo.
Nakita ko po yung cellphone ni Madam Anita.
Si Kuya Julio tumatawag.
Asan si Maricel? Pausap.
Julio, nasan ka ba?
Kahit anong mangyari, babalikan kita. Huwag kang mag-alala.
Julio?
Ano? Pumunta ka na sa mga pulis?
Hindi po. Wala akong sinasabi sa kanila.